So yun na nga guys, ang pag-uusapan natin sa video na ito ay tungkol sa idle speed or sa minor ng ating motor na Rusi Flash V one. So alam naman natin na yung ating Rusi Flash V one ay aggressive talaga or mataas yung kanyang idle speed, lalo na sa cold start, na kung pag-start mo ng motor umaabot ng two five yung kanyang R P M. Well, eventually bumababa naman siya ng one five after couple of seconds. So minsan okay lang naman, pero mostly talaga ay masakit siya sa tenga and parang hindi siya normal compared dun sa mga ibang, ah, F I na motor. Okay? Kasi every time na ginagamit mo yung motor, pag on mo ng susi, pag start mo, kahit hindi na cold start, kahit naka-warm up na yung motor, kahit mainit na yung makina, kahit malayo na yung binyahe mo, ay ganun pa rin, mataas pa rin yung R P M. So, yun nga, sabi ko, parang hindi siya normal. Pero paano kung sasabihin ko sa inyo na merong paraan para ma-adjust yung ganong minor? Well, bago yan, please do make sure to subscribe to my channel and don't forget to leave a like. And by the way, click also the notification bell para updated ka sa mga videos na kagaya nito. So with that being said, let's go and let's get into it. So since yung motor natin ay fuel injected na siya, so hindi na natin yon ma-adjust manually doon sa ating throttle cable. So kailangan natin gumamit ng laptop. Of course, yung software na gagamitin natin pag-adjust ng parameter, and itong ating O B D cable na uh, magiging connection dito sa ating laptop papunta doon sa ating motor. So itong ituturo ko sa inyo ngayon guys ay aksidente ko lang siyang na-discover habang nag-explore ako kung paano mag-remap. So this video is not about remapping, hindi to tutorial kung paano mag-remap. So if you're looking for a video na, uh, kung paano mag-remap, then this is not the right one for you. But then if you're interested, then you can stay and watch the entire video until the end. So pag-open nyo ng application, if hindi pa kayo familiar sa software, ito yung makikita ninyo. So from here, dito sa control panel, punta lang kayo dito sa tuning. Ayan. After dito sa tuning, of course, hanapin nyo lang tong, ayan, i-close muna natin, idle air control. So ito yung nag, uh, ito yung isang, uh, sensor sa ating motor na siya yung nagko-control ng ating minor. That is why pag nasira yung I A C V natin or yung I A C is nagfa-fluctuate yung minor ng ating motor. Ibig sabihin, tumataas and bumababa. Pero pag sira na talaga, ay nawawalan siya ng minor or namamatay yung motor natin pag binitiwan, uh, pag binitawan natin yung silinyador. So dito natin i-adjust yung sinabi ko sa inyo kanina. So i-click nyo lang yan dito sa plus and gagawa na yung or lalabas na yung mga parameters sa mga pinagsasabi natin dito. Ayan. So ito yung mga parameters na pwede natin i-adjust, pero ang gagalawin lang natin ay itong R P M.
threshold and itong T P S threshold. So, bakit natin yan gagalawin? So, dito is yung stock talaga eight thousand. Ibig sabihin, kailangan munang umabot ng eight thousand R P M yung motor natin bago mag-reset or bumalik yung ating I A C motor to its original position. Okay, pag bumalik siya sa original position, nakapagbibigay siya ng stable na R P M or magandang menor. So, yan yun guys. And ito namang T P S, same lang din. Kailangan mo nang umabot ng ninety-eight point nine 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 percent yung T P S natin, yung angle niya pagka throttle natin bago mag-reset yung I A C motor natin. So, medyo mataas siya. That is why bababaan natin. Bakit natin bababaan? Kasi, ito eh, this one. Pag malapit lang yung biyahe mo, hindi mo naman kayang maabot tong eight thousand R P M. Pag mayroon ka lang bibili sa mer-, bibilhin sa merkado, so hindi mo naman ito maaabot tong eight thousand R P M. That is why bababaan natin siya, same with the T P S threshold. So, hindi naman kailangan naka full throttle yung motor natin pag mayroon tayong lalakarin unless may, ah, long ride tayo. So, that is why i-adjust natin siya and bababaan natin siya. Ayan, una natin i-adjust. Paano ba i-adjust ngayon? So, dito tayo guys. So, since meron na tayong na-download dito, galing to sa map. So, alam niyo naman siguro kung paano to i-download. Ayan. Dito lang kayo sa control, then download the entire flash, then i-rename nyo to, depende sa gusto nyo, then download pag meron na kayong mga tools na sinabi ko sa inyo kanina. So, ayan, balik tayo dito. Ah, ayan. So, dito, create patch muna tayo. And then, create pagka-create nyo ng patch, lagyan nyo ng pangalan, depende sa gusto ninyo. So, ayaw gumana yung keyboard, ayan, gumana na. So, create patch. So, patch is empty kasi hindi pa natin ginalaw. Okay lang yan. Okay. So, ayan. After natin mag-create patch, mag-add muna tayo dito ng patch. Ayan, mag-add muna tayo, minus add. So, pwede natin siyang i-adjust depende sa gusto natin. So, sabihin natin na two thousand. So, before adding apply patch, ah, apply patch muna. Ayan, i-apply muna natin patch pa. Ayan, okay. So, kita nyo naman yung original and yung patch. So, gawin natin yung two thousand R P M. Ginawa natin siyang two thousand para pag umabot na sa two thousand R P M yung motor natin, automatic na magre-reset yung ating I A C. Pag nag-reset yung ating I A C, stable na yung R P M niya na mabibigay. So, hindi na kailangan na mataas na, ah, anong tawag nito, na R P M. Kahit i-search nyo pa yung, ah, kahit i-search nyo pa yan sa Google, so yung mga Honda, yung Kawasaki, mababa lang yung I A C, ah, R P M threshold nila, nasa mga one thousand, one thousand one hundred. Ayan, kaya yun, ganun yung mga mino nila. So, sa atin, bababaan natin kasi sobrang taas from eight thousand. So, si, ayan.
Okay lang yan, two thousand yan. Huwag nyo nang anuhin tong tatlong digit na to. two thousand yan legit. So, ayan guys, same lang din dito sa R P M threshold. I know, itong T P S threshold. So, ang gawin nyo lang is add and apply patch kasi naka-apply na. So, pwede na yan. So, patch, uh, gawin natin twenty. Ibig sabihin, twenty. twenty percent. So, ibig sabihin, pag umabot na yung T P S natin sa angle na twenty percent, automatic nagre-reset yung ating I A C motor. So, ganyan lang kadali guys. After, then, isave nyo dito. I-save. Ayan, isave. I-save ninyo. So, hindi ko na i-save to kasi marami na ako nakasave dito. So, ganyan lang. And then, after nyo ma-save, punta kayo dito sa control. Ah, hindi pa nakasave. Ah, hindi na natin i-save kasi ano lang yan for tutorial purposes. So, no. Punta kayo dito sa control. Then, itong upload calibration. So, ayan, upload calibration. So, hanapin nyo lang yung ginawa nyo. So, ito yung ginawa natin, even though hindi na nakasave. And then, upload. So, a-upload yan. So, yun na yung babasahin ng E C U natin. So, ganun lang kadali guys. I hope meron kayong natutunan sa video na ito. And with that being said, again, don't forget to subscribe and leave a like. And also, click the notification bell para updated ka sa mga bagong mga ganitong videos guys. So, yun lang and thank you for watching.